Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. GSW biglang sinwerte sa Lakers. At ang balitang China hindi pa rin daw titigil, ipitin pa rin ang Gilas. Brownlee absuelto na, confirm. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga nating pag-usapan ngayon ang mainit na pinag-uusapan sa ating pambansang team, na Gilas Pilipinas matapos magpositibo itong si Justin Brownlee sa nagawang test. Matapos nga ang pangyayari na iyon, may mga rumors na nga kaagad na maari nga daw na mabawi sa Gilas Pilipinas ang gold medal na nakuha natin sa Asian Games. Ngunit sa kasalukuyan nga mga kabowlers ay inanunsyo na nga po sa balita, na wala naman na nga daw po sa ngayon dapat ikabahala pa na mababawi pa sa atin ang ating tropeyo matapos idineklara na wala naman na nga daw anuman na ginamit na kung ano itong si Justin Brownlee. Bukod pa nga dyan, ayon nga sa ibang mga usap-usapan, ginigipit lang nga daw tayo ng China na hindi makapag-move on sa kanilang pagkatalo ng nakaraan. Ika nga nila panay protesta nga ito, pero syempre sa ngayon mga kabowlers absuelto na nga po itong naging issue nito ni Justin Brownlee ngayon sa Asian Games. Good news nga na maituturing ito mga kabowlers. Dumako naman tayo mga kabowlers sa balita ngayon patungkol sa sinwerte nga itong Warriors bukas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po natin na magaganap na bukas ang pangalawang laro ng Warriors, kaya naman ayon nga sa Warriors Insider nakapagpahinga daw at nakapaghanda ng maayos ang Warriors para sa kanilang laro bukas. Marami na nga sa ngayon mga kabowlers ang excited na sa magiging laban bukas, ito ay dahil na rin sa pagtatagpo muli nitong si Stephen Curry at LeBron James sa isang bakbakan. Ngunit usap-usapan pa rin ngayon mga kabowlers na medyo dehado nga daw ang Lakers dahil na rin mga kabowlers sa healthy ang lineup ng Warriors ngayon except sa kanilang veteranong player na si Draymond Green. Habang sa parte naman nga mga kabowlers ng Lakers ay mayroon nga silang player na hindi makakapaglaro kagaya na lamang nitong si Cam Reddish. Bukod pa dyan mga kabowlers, ayon sa pahayag nitong si Steve Kerr, mataas nga daw ang kumpiyansa niya sa team ngayon ng Warriors, ito ay dahil na rin sa pagdating ni Chris Paul, na marami nga daw ang Warriors ngayon nagawa na maraming play, na makakapag-adjust kaagad sila sa rotation ng kanilang katunggali, kaya naman kabang-abang talaga ang magaganap na laro bukas. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon, pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.